Okay mga ka-Earth, another ride, another vlog. Dito po tayo ngayon dadaan sa tinatawag na tawag dito, Daang Bakal Alternative uh, Road sa Montalban. Uh, pauwi na po ako, pabalik po ng uh, Eastwood. Okay, balik po tayo. Nandito po tayo sa Daang Bakal muli. Alternative road ng mga taga Montalban, taga San Mateo at uh, Marikina. Mabilis po itong daanan compare po sa main road. Gawa ng dito po, wala mga biyaheng jeep, bus o U B Express, tricycle. Wala po. Kaya kung nagmamadali kayo, mas magandang dumaan dito. Ang dulo po nito sa kabilang side, yung kaharap ko, ang lalabasan nito sa kabila, aabot po ito ng Marikina, sa may bago magtulay, boundary po ng San Mateo Marikina, yun, hanggang dun po yan. Tapos, ito naman pong tinatahak ko ngayon, ang dulo po nito hanggang sa simbahan ng Montalban, sa Our Lady of the Most Holy Rosary. Kaya ito intersection na dadaanan ko ngayon, intersection po ito ng Manggahan. Manggahan, Montalban. Sa left side po yung bagong gawang uh, Montalban Arena. Yung laruan ng basketball. Ayan, dyan po sa kaliwa. Ayan, diretso po tayo. Medyo marami rin pong humps dito, humps. Kasi nga po, para iwas sa mga masyadong mabilis magpatakbo ng motor, sasakyan, para yung mga residente po eh medyo panatag naman sa paglalakad nila, kasi nga po medyo masikip to po itong, itong daang bakal. Kaya matagal na po ito, ano po kumbaga, nung unang panahon po, ano to, riles, riles ng train, kaya daang bakal. Dito po dumadaan yung train. Eh sa tagal ng panahon, ayan, naging kabahayan na po magkabila. Ayan po, ayan o. May mga sasakyan din, bira lang. Pag gusto niyo umiwas sa main road, sa J P Rizal, dito po kayo. Alternative road, Daang Bakal. Nasa Google Map yata to. O, tama. Makikita mo sa Google Map to.
Daang Bakal, Montalban, San Mateo, Marikina. Ah, basta naman. Kung nasa main road po ako nito, nako, gumagapang sa traffic, stoplight. Okay, malapit na po tayo, mga less than one kilometer. Nasa dulo na po tayo ng Daang Bakal, yung simbahan po ng Montalban, Our Lady of the Most Holy Rosary. Yun. Yun na po yung pinakadulo nitong Daang Bakal. Lalabas na po tayo muli sa main road. Pero malaki po yun ang tipid nating uh, takbo kasi kita nyo naman tuloy-tuloy yung takbo ko. Siguro nasa nasa four kilometers din yung tinakbo ko na tuloy-tuloy. Ayan, ito na po yung palabas na po ng main road. Nasa kanan po yung simbahan. Ayan, kanan, simbahan. At ito na po yung J P Rizal. Back to regular programming.